Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tayo ay napakalugod sa araw na ito dahil meron tayong kaibigan na kung saan siya ay magbabalik Islam. He is intended to revert to Islam. Bukal sa kanyang kalooban yung pagbabalik Islam. At the same time, ay andito siya para gampanan, para gawin yung kanyang hangarin na yakapin ang ating relihiyong Islam. Actually, ang Islam ay religion of peace, kapayapaan. Ang mga Muslim, tayo yung ambasador ng kapayapaan. Dadala natin yung Islam sa ating mga sarili, sa ating mga buhay. So ngayon, gawin natin yung pamamaraan na kung saan ang pagbabalik Islam ng ating kaibigan. Siya nga pala si John Riel Rica from Isulan, from Sultan Kudarat province, no? Sultan Kudarat. Okay, so kasama niya yung kanyang pamilya, yung kanyang supportive na ina, yung kanilang mga relatives, no? Alhamdulillah. Kasama nila sa pagsuporta sa desisyon ng kanilang anak na yakapin ang relihiyong Islam. Okay, kung ano yung babanggitin ko, brother, ay sundan mo. Okay, so itaas mo yung ituro. Ayan. Wala nang maraming ritual sa pagyakap sa Islam. So bago natin simulan, I want to emphasize sa ating lahat na itong pagbabalik Islam, from the word balik, parang binalikan mo lang yung dati mong relihiyon. Kasi sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullu mauludin yuladu alal fitra. Ang lahat ng isinisilang, ang lahat ng pinapanganak, ay pinapanganak, isinisilang bilang isang likas na mananampalataya, bilang isang Muslim. So ibig sabihin, yung mga bata na sanggol na pinapanganak ng kanilang mga nanay, ay sila ay likas na mananampalataya. So in other words, sila ay mga Muslim. So nagiging ibang relihiyon lamang sila kung ano yung mamulatan nila sa kanilang mga magulang. Ano yung kinalakihan nila sa kanilang mga magulang, yun yung sinusunod nila na relihiyon, na paniniwala. So ganun po. So binalikan mo lang yung dati mong relihiyon, kaibigan. Okay? Sundan mo kung ano bibigkasin ko. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh.
Asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna Muhammadan abduhu
Ako ay sumasaksi na walang ibang Diyos, Panginoon, na tunay na sinasamba maliban na lamang sa Allah.
Ako ay sumasaksi na walang ibang Diyos, Panginoon, na tunay na sinasamba maliban na lamang sa Allah.
At ako ay sumasaksi na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam
At ako ay sumasaksi na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam
ay alipin at sugo ng Allah.
ay alipin at sugo ng Allah.
Wa ashhadu anna Isa ibni Maryam abduhu wa rasuluhu.
Wa asyhadu anna Isa ibni Maryam abdu rasuluh.
At ako ay sumasaksi na si Jesus Christ ay anak na babae ni Maria, Maryam, alipin at sugo ng Allah.
At ako ay sumasaksi na si Jesus Christ na anak na babae ni Maria na alipin at sugo ng Allah.
Wa ashhadu anna al-jannah haqq.
Wa asyhadu anna al-jannah haqq.
At ako ay sumasaksi na ang paraiso ay totoo.
At ako ay sumasaksi na ang paraiso ay totoo.
Wa ashhadu anna an-nara haqq.
Wa asyhadu anna an-nara haqq.
At ako ay sumasaksi na ang impyerno ay totoo.
At ako ay sumasaksi na ang impyerno ay totoo.
Masya Allah. Alhamdulillah. So, ikaw brother ay isa ng ganap na likas na mananampalataya bilang isang Muslim. At ang ipapangalan natin kay John Riel, dahil nga magkatunog, ay ang kabilang sa angels ng Allah subhanahu wa ta'ala, ang commander ng mga angels na si Jibril, aka Gabriel.
Jibril, Gabriel, Masha Allah.
Jibril, John Riel, Jibril. Okay na kahit na nakalagay doon sa birth certificate mo ay John Riel Rica, John Riel, hindi Jibril. Ang mahalaga ay meron kang pangalan sa Islam. Sa Islam ay walang binyag, wala nang ritual-ritual na kung saan gagawin. Napakasimple at napakadali. Dahil ang Islam ay napakadali at ang Islam ay napakabuti. Ang Islam ay hindi punot dulo ng karahasan at ang mga Muslim ay hindi punot dulo ng karahasan o hindi sila mararahas. Ang mga Muslim ay nagpapalaganap ng sinasabi nating kapayapaan at kabutihan. So, shukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.